Good afternoon po mga ka-farmer. Dito po tayo sa backyard farm ni Sir Raven. Ito po yung mga alaga niya. Mga baby po. Yung mga pit size sa inyo din yan. Uh, yan po, may mga gansaw. Naibenta nyo na yung mga kwan.
Sir, marami, nabenta na. Ito na ang pera, tatatlo na lang.
Oh. Oh. Ba't bininta mo ano, marami?
Mga sa pagkain.
<laughs> Ah, uh, di bali magparami ulit.
Madami masyado. Yes, sir. Ito yung mga ano, paitlogan ko. Pwede yung ano sir, ipasok. Video nyo kung paano yung setup.
Saan da, daan?
Dito sir.
Ano? Ah. Mabuti po at pinaunlakan tayo ni Sir Raven. Yan po yung mga ano, paitlogan niya ng gansa. Matapang yan, nanghahabol. Kaya nung inalok mo ako noon, eh, ay, sinabi ko dun sa anak ko, ayaw naman niya. Sabi niya, hindi ako makatulog sa gabi, sabi niya.
Hindi yan, ano, pag may ibang taon, saka nahilo. Pero pag ganun, hindi naman.
Isang, isang inahin na lang naiwan.
Dalawa po isang lalaki.
Ah, ayan po, gaganda ng mga ano, gansa niya. Dito rin po, mayroon siyang mga ano, pizza yan. Mm. Diyan sa kabila, inyo pa rin yan, sitaw.
Sitaw tas kalabasa.
Ah, hmm, dami mo palang gulayan.
Ito po yung tanim niyang asula. Ay, pinong-pino.
Sa kabila yung makapal.
Sa, oh, meron dyan.
Oh, sa kabila.
Ito po yung mga,
Mga rare, co rare color. Mga binibreed ko rin.
ah, ay po, yung pato.
Ayan. Yung kulay, kulay gray.
Mm, ay,
Kulay black, kulay green. Yung binibreed.
mm, ganda. Yan, mabuti iba-ibang klase ng pato mo rito.
Ng ano, sisiw ng ano doon.
Ah, sisiw ng gansa. Mm, ah, malaki na. Barako yung isa. Yan po.
Ano, pabo.
Yan po, pabo niya. Mm. Ang laki yung pabo ko doon, kulay puti.
Uh, white Holland.
Mm. Ito naman po, native, ano yun, may lahing ano yun, siyamo.
Aso. Oh, siya ang aso.
Mm. Yan po, mga binibreed niya.
Yung rabbit na isa, andun. <laughs> Sa dulo.
Ah, ah, ito po, nangingitlog na. Yung binibreed niyang ano,
Yung sir, ng ano,
bulik.
sisiw ng pabo.
Ito po.
Sisiw ng gansa rin yan. Sapato ko pinalilimlim. Pinapaano.
Mm. Ay, ganito lang, walang ilaw.
Inilawan ko sir. Pag
Ah, oo, kasi malamig sa gabi. Huwag kang mamata.
dito yung ano, yung aso ko.
Ah, ito po yung asula. Ah, ito, malalaki. Ito po yung tanim na asula.
Mahalo sa pagkain.
Hmm.
Dara.
Ano ito? Dating hito. Dating...
Hindi sir, ano? Babuyan.
Ah...
Wala sir, ilan na. Nung, nung sa nakaraan, madami.
Hmm. Kasi busy-busy pa ako noon.
Yung
Ano, kaya hindi na makapunta rito. Yun po, si Sir Raven. Mabuti po at ano, inichinyat ko siya eh, pinaunlakan naman niya ako. Marami po siyang gansa dati. Kaya lang po, nabinta na niya. Bago mag New Year. Nakita ko po sa Facebook niya noon na ipinost niya, napakarami. Eh ngayon, tatlo na lang po ang iniwan niya. Da, paparami ulit dahil medyo mahirap din naman talaga ang ano, pagkain.
paparami ulit.
Kapag ka po mga katulad kong backyard pa lang, talagang mahihirapan. Pero tiyaga-tiyaga lang po. Talagang ganun po ang ano, nagsisimula. Basta sipag lang po, saka tiyaga.
Sir, yung mga binibreed ko, yung mga ano, mga rare colors na ano, Muscovy duck. Tas mga rare na pabo.
Mm.
Mga ano.
Mm, sa, saan mo kinuha mga yan?
Ano sir, sa mga breeders din sa ano, Pangasinan, yung mga ano, mas, yung mga rare na pato. Mas
Mm, mm, doon sa akin, dalawang klase lang pato ko. Ano yan? Yung puti lang at saka yung kulay itim. Kaya lang nag-crossbreed na sila ngayon, naging ano na, puti at saka itim, magkakahalo na yung balahibo nila.
white and white and. Sir, yung mga gusto mag-avail dyan ng mga rare, cor-, rare colors na ano, Muscovy duck, P M lang po sa akin.
Oh, ito po, oh, bibigay po na, ibigay mo po yung ano, yung Facebook mo.
Dito na lang po sa ano, Raven Tiamson po yung Facebook ko po. Pa ano na lang po doon, pa-comment, pa-chat na lang po.
Oh. Ayos po, para kapag kuan kukuha tayo ng ibang klase naman na mga pato, iba-ibang kulay.
Sir, mga ano, meron po kong ano, gray na Muscovy duck, black Muscovy duck, and lilac Muscovy duck. Yung mga ano ko po, mga jumbo.
Mm.
Yes, sir, thank you sir.
Mm, dito masipag po siya. May asawa ka na?
Wala po.
<laughs> Uh, dami niyang pananim. Mayroon pa siya doong ano, ano yung pitsa at saka munggo.
Ano sir, pechay tas ano, sitaw tas kalabasa.
Ah, uh, pwede natin mapuntahan.
Ay sir, sige sir.
Ito po, parehas ko siyang ano. Ganyan din po ang gripo ko sa bahay. Pagkatag-ulan, tumutulo ba yan?
Hindi po.
Ah, yung sa akin doon, pagkatag-ulan, oo, nag, oh, nag, oh, ano, nagpi-free-flowing siya.
May subol.
Ito po, yung mga tanim niyang pichay. Ano ito, itong may mga punla, saan itatanim ito?
Dito ililipat sir pag malaki na.
Ah, pag na-harvest na ito.
Ito.
Ah, ito po, mga pitsaya ni Sir Raven. Dami po.
Sir, yung ano, mga sitaw.
Saka po itong mga sitaw niya. Saka kalabasa, oh. Ang gaganda ng dahon. Malalaki dahon. Wala pa pong bunga. Ano pa lang. Hindi pa matured. Yan po, ang ganda ng ano. Nakabakod talaga siya. Kasi po, pag uh, hindi binakuran dito, ano, lulusubin ng mga ano, hayop, kambing, uh, mga manok, pato. Yan po, ang ganda. Paano patubig niyan?
Dig lang din sir sa grape.
Ay, sa grip.
Yes sir, bo. bo.
Ano, dinidilig nyo mano-mano?
Yes sir, ano ano.
Uh, ngayon, ayos lang dahil basa pang ano, pero pagkadating ng, ng mga Marso, Abril, medyo mahirapan ka na. Ano yun, sir, matagal ka nang nag-start ng ano?
Oh, sir, nag-start lang ako ng nagpag-alaga ng pato, mga gan gansa, nung pandemic sir.
Ah, pandemic.
Ano, walang magawa dito lang sa bahay kaya nag-breed po tayo ng mga ano, Muscovy.
Hmm, mabu pagkakuan. Ganito, ganito yung pato ko doon, puti.
Oh, sir.
Saka yung isang purong itim. Kaya lang, nung nag-mix-mix na sila, yung mga lumabas, ano na, uh, iba-ibang kulay na. Magkahalo na yung balahibo nila. Mayroong balahibong puti, mayroon ding itim.
So sir, yung mga nag-aabil din sa akin, mga taga ano, sa nag-abil ng mga gansa ko, taga ano, Cavite, Laguna.
Ang layo.
Mga pinupuntahan dito.
Ano, bali mga nabenta kong gansa siguro nasa ano, eighty heads na.
eighty heads.
Yes, sir, na breeder age na.
Ba, napakarami pala, ano. Kaya pala nakita ko dun sa pinost mo, oh, napakaraming gansa.
Yun yung mga ano, nabenta ko na, mga eighty heads na gansa.
Um, magkano naman bintahan sa ano?
Sa ano, bintahan ko sir nung, hindi kasi pare-pareho yung mga price ng ano, may pag breeder age, mga three five pair, yung ano, or one five isa sir. Ganun.
Um,
Hindi pare-pareho po yung ano, price ng ano.
um, maganda rito sa inyo. Uh, maluwag ang ano, maluwag ang taniman niyo.
Pag ano, pag walang pananim, malawak yung ano, nag-iikotan nila. Ikot-ikot sila.
Oh, maliit lang yung backyard ko doon, oh, nasa five hundred square meters lang. Kay, kaya lang may tanim na mangga, may anim na mangga.
Sir, ay, bubungan na rin mga dito.
Uh, hmm. May bunga na, pero yung mangga ko doon, di pa namumulaklak. Nahuli. Ah, nakakapanibago. Nakarating ako dito noong nineteen seventy-eight, bibihira pa lang ang bahay.
Na, sir, marami na.
Ayun, marami na. Nag-waste lang ako dahil hindi ko alam kung daan. <laughs> Hanggang dito na lang po mga kaparmer. Dito po kay Sir Raven, pagka po kailangan nyo ng Muscovy duck.
Sir, P M lang po ako, sir.
Uh, dito po iba-ibang klase ng mga alaga niyang ano. Yan po. Nagulat nga rin po ako dahil makita ko magkakaiba ang ano, itsura. Ayun pong isa oh, parang may lahing itik na. Itik ba yan? Hindi.
Hindi sir, mga, mga ano lang yun, mga breed-breed lang.
Ah,
Mga brown, mga black. Ano to, mga fifty pieces na karan to eh.
parang itik.
Yan na lang yung tira.
Ah,
Kasi may man, baka yung taga-ago dyan, bukas pa yung meet up namin. Sa ano. Dalawa yung kukunin niya, na dalawang barako.
mm,
Yung black tapos yung gray yung kukunin.
ah, saan ka nag-didil ng ano mo? Paano
Depende sir yung ano, pag ano, minsan halfway, minsan mag-add lang ng ano, pang pag-iatid sa kanila, mag-add ng gas, gano'n.
ah,
Tapos nakaraan yung taga Bayambang din, ano, twenty-two heads na ano, gansa yung kinuha niya.
uh, paano paano mo ano, may may pangbenta rin ako doon na tatlong pabo na barako ay ipinost ko sa group. Wala pang ano, wala pang nagme-message.
Tuwing nagbebenta lang ako sa online lang, mga ano, buy and sell sa online, sa mga group.
Um, Hmm, tuloy-tuloy lang natin para
Grind lang ng grind.
oh, mag uh, ano rin yan. Kasi kaysa naman walang gagawin, mas maigi na yung ano, may pinagkakaabalahan.
Basta tamang alaga lang kaysa naman nakatambay lang. Dagdag income na rin to pa sa mga ano,
Hmm.
nauumpisa.
Talaga man nagsisimula. Ako nga, unang simula ako, na-scam na ako eh. Kaya nahirapan ako mag-recover. Kasi mayroon tayong mga kasamahan na sumasali sa group na ano naman, mapagsamantala. Hindi naman talaga lumalaban ng parehas. Nadali ako ng one hundred eighty heads na ano, uh, Dekalb Brown lang ano, order ko. Ang binigay yung
Ay, yung puti sir binigay.
puti na aywan ko, anong klaseng manok yun. Ang liliit na ang tatako kumain.
Ay, yung ano, parang ano yun. May mga umikot-ikot din na gano'n, yung mga ano, sasabihin na malalaking manok pero pag, pag lumabas yung kulay na, di ano, yung forty-five days ata yun o ano, yung
Hindi forty-five days eh. Parang parang native ang itsura pero kulay puti.
yes, sir.
Ano siya?
Ang liit ng katawan.
Ang lilit ang katawan, papayat. Pinamimigay ko na nga sa mga kapitbahay, tinatanggihan pa.
Masilo yung ano. Nakaraan dito, umikot dito.
Ang laki ng lugi ko doon, biro mo one hundred eighty na sisiw, eighty, eighty pesos per uh, head.
Heads.
O bago yung pinakain ko pa ng four months. Ah, nung una, purong feeds pinapakain ko dahil kala ko, oo, hindi, Dekalb White.
Kala nyo ano, Dekalb Brown talaga.
Dekalb White ang in-order ko.
Ay,
Kaya lang,
ibang klase yung dumating.
ibang klaseng binigay niya. Sabi ko, ang sinabi ko noon, Dekalb Brown. Sabi niya, pareho din lang ito, sabi niya. De- Dekalb Brown saka Dekalb White, pareho lang ang egg production nila, sabi niya. Di, tiwalang tiwala din ako. Yung pala eh, hanggang sa umabot ng four months yung mga sisiw eh, halos hindi lumaki. Ang tatako pang kumain. Doon ko lang na-detect na puro lalaki pa. Ang lalaki ng, ng, ng situbo na yung mga palong nila. Hmm, ginawa ko, dinispatch ako na. Ang alaga ko ngayon doon, ano, pabo, pato, at saka ano, native na manok.
Mas, mas maganda yan.
Pahinga muna sa kwan dahil kailangan talaga pagka Mag-aalaga tayo, bibili tayo ng alaga natin, kailangan pupunta tayo mismo sa farm.
Sir, para makita.
Oo, mag-farm visit talaga. Hindi mahirap po sa online dahil may mga tao na hindi sincere sa ano, sinasabi nila. Gusto lang lagi makalamang.
Sir, ano, may scam.
Kaya ingat-ingat tayo. Hmm, saka kailangan talaga pagka bibili, yung ano na lang, yung uh, R T L na lang. Ready to lay para makita mo na kagad yung itsura.
So, one hundred percent.
Oo, kasi kapag sisiw eh, hindi mo pa tiyak kung ano talagang kalalabasan eh. Bago yung kadil mo eh, pagkatapos ng pagdidil nyo, magreklamo ka eh, sasagot pa sa message ng mga ilang sagutan, mamaya-maya, ibablock ka na.
Naka-block. Sir, naka-block ka na.
Hindi, well, hindi mo na mahabol. Kaya ganun po mga kaparmer, uh, ingat-ingat po tayo, lalo sa ating mga nagsisimula pa lang. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye. Happy, happy, happy farming.